Kumusta na ang palengke tiyanggi mo?
Okay lang po, kahit may huli, okay lang.
Oo nga. At anyway, ang importante, nagkanta-kanta ka. Oh, well, nag-practice doon, nagkanta sa may kalsada.
Opo.
<laughs> At least, oo.
<laughs>
Ayun, Cristy, sana ay, manawagan ka muna dyan.
Shoutout po sa mga kapamilya ko po na magsusupport sa akin. Sana po lahat ng ano po, suportahan niyo po ako. Thank you.
Ayun, o sige. While we are playing your song, i-ano mo, mag-say hello ka para madali nating malalaman. Ayun. Sige. Say hello.
Hello. Hello, hello.
O, parang, okay, sige daw.
Hello, hello, hello.
Ay, hindi pa. Sige.
Hindi pa po. Okay.
Hindi pa.
Okay, ano lang.
Say hello ka muna.
Hello, hello po. Hello.
Ay, Day, tingnan mo daw, best friends.
Hello.
Okay ba?
Hello po.
Sige nga, ulitin mo.
Oo, hindi pa talaga. Hindi pa ba normal?
Hindi pa normal.
Hello po. Okay na po.
Ayan, okay na.
Hindi pa.
Yan, okay na yan, okay na.
Na-normal ko na po. Okay na po.
Okay na yun.
Okay.
Isisili ko na po ulit.
Sige, sige.
Wait lang po. Sisili ko lang ulit. Okay, wait lang.
Ito si Christina, kung gaano ko ikaw kamahal.
Okay na po.
In 3, 2, 1.
Ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay, nais ko sanang patunayan, huwag ka nang mag-alila.
Ang pag-ibig ko'y hindi kukupas, tulad din ng umagang may pag-asa sumisikat. Ang ating buhay maikli, aking hirang, kung kaya kailangan ng pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang ating buhay maikli, aking hirang, kung kaya kailangan ng pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Thank you po.
Ayun! Ayun! Ayun, ang galing ni Cristy. Ayun, oo.
Thank you, Mami.
Kung sino pa yung gusto mag-support kay Cristy, okay, mag-start tayo in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ayun. Mag-thank you ka na, Cristy.
At maraming maraming salamat po sa mga kapamilya ko, lalong-lalo na po kay Boss Mark, kay Ma'am Honey, kay Michelle, kay Ina, kay Shane, kay Ate Pani, kay Kuya Boyet, sa lahat pong hindi ko nabati. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo po kay Jessie.
Ayun. Congratulations! You have 20% additional score.
Thank you po.
Ayan. Dito naman tayo kay Boss Friends.
Ako. Yes.
Ayun.
Good evening sa'yo, Mami Cristy.
Yes po. Good evening din po.
Yes. Oh, ang masasabi ko sa iyong performance, Ma'am Cristy, ay isa ka, para sa akin, isa ka sa pinaka magaling sa gabing ito. Yun ang masasabi ko.
Thank you po.
Ayan. Thank you. Yun lang. <laughs> Thank you. Oo.
Yun. Oo, lizards. <laughs> Ayun. Tuloy-tuloy na tayo. Thank you, Cristy, for your good performance. Ayun.
Thank you po.
Dito na tayo kay Lester. Hi, Lester. How are you?
Hello po, narinig niyo po ako?